Halika na. Na, walang sige-sige dito.
Ano po?
Kain tayo.
Ang laki oh. Yeah, boy, ma.
Kain na na.
Oh.
Panalo ang umagahan.
Number 1.
No, yan.
Alam mo, breakfast lang yan.
Yun.
Oh. Master, kaway-kaway muna.
Ayan na.
Oh.
Ayun.
Oh.
Kain po tayo.
Kain tayo guys. John, maya na yan.
Thank you, Lord. Si Kuya.
Ha?
Saan yun?
Oh, tsalo, tsalo.
Kuya! Wala na, sige na. Pero na, nagkakahiyaan eh.
Sige.
Yun, ay toyo. Hindi natin sasama na dito.
Ayan na, yan o.
Twin, ayan o. Son.
Ah.
Yung toyo. Ihalo na rito.
Sige. Oo.
Pagsamahin na, ano? Ano bang balak nyo?
Sige. Yan na.
Ayan, shout out. Thank you for tuning, Miss
Ayos ah, may baon palang sukat sa toyo eh.
Ayun. Oh, ayan oh.
Maribel. Hello po. Kumusta?
Oh.
Yung mga master natin dito.
Ay, putulin natin.
Dito tayo sa tabing dagat.
Ayan oh.
Ayan na.
Nagkakahiyaan tong ano eh.
Ayan.
<laughs> Ayaw dumali eh.
Ay,
Uli natin ito, lagay natin
Ayan.
kakain.
ito.
Si Master Dwayne.
<laughs> Nakahuli pa oh.
Ah!
Ay, wow.
Nakahuli pa nga oh!
Ah!
Oh!
Kaya pala ayaw ano eh.
Kaya pala ayaw ko na.
Kaya pala ayaw kumain ah.
Nakawala! Nakawala, sayang! Ah, ito. Sigurado to, hindi ito makakawala.
Dito ka, dito ka. Hindi ito makakawala oh. Ito.
Ayan oh.
Kamay na dito? Wala. Ito na?
Sige!
Oo, sige na.
Ay, mga ano naman tayo.
Asan, may kutsara dun oh.
Ayun, saan yung kutsara?
Tayo naman mga Pinoy.
Hindi no.
<laughs> Ayun.
Pwede na yan.
Di ba putol yung ano? Yung kanyang tinik?
Ay, napakasarap talaga ba?
Tamis ah.
Eh, ba.
Sariwa.
Dampot, dampot, dampot.
Ano ko sa?
Guys oh.
Go.
Ha?
Yes, kain po tayo.
Ilagay natin yung dulo doon, yung natin.
Mama Rebel, kain po tayo.
May dugo pa ng konti ah. Tigas. Hindi, master. Oh.
Meron tayong inihaw na lapu-lapo.
Oh, master. Ay. Medyo ano pa yung ano, malasado pa.
Saka salad. Ayan.
Oh. Ayun oh, may yelo pa oh.
Aba, talaga may yelo ah. Ayan guys.
Dala mo, dala mo. Dali.
Singaw banana, singaw. Ah, master.
Muntik na marugok doon na ya.
Malambot talaga ang ano niyan, oy.
Nasigaw na pre.
Malambot talaga ang isda niyan. Ayun.
Ayan guys, kain tayo.
Okay. Sunod.
Master.
Tanggal?
Tanggal.
Tanggal. Pagka ganun ang sabi mo, ulang sa tanggal yun.
Hindi. Ay, yung kuha ko ng pipino. Yun.
Yan mga master, kain tayo. Yan, ito yung ulam. Ayan. <clears throat>
Yun lang ata ang lapu-lapu.
Yes, Manay. Lapu-lapu po. Wow. Ang sarap niyan, inihaw. Tulad nito. Oh.
Kanin, kanin.
Hawakan ko ah. <laughs> Tumalon eh.
Kaya dyan, halika na. Ako, talo ka dyan.
Ako, huli dyan. Ito,
Master Trinidad, yan. Bigyan naman shout out.
Brother Fight.
<clears throat> Kain tayo, kain, kain. Ayan o.
wala pa rin. Wala pa kumain ni Kuya. Hey!
Nakatakas eh. Sayang yun.
Wala na naman.
Nakatakas.
Ang sarap sa luto sa bacon na ano? Yung talong na inihaw tapos lalagyan ng sibuyas ano lang.
Ensalada.
Ensalada. Gusto ko yun eh. Parang kinilaw. Parang kinilaw.
Ah, tara.
Kaya dito.
Yung kalamansi.
Sige. Sayang, hindi sumabit ng ayos, no?
Gaya din ng yung kanina eh. Diretso yung takbo eh.
Sir, kanin.
Diretso.
Wow. May kanin pala, no?
Oo.
Hindi ako nagkakanin kasi. <laughs> Tinapos ko lang yung ulam eh.
Dali, master.
Kain-kain tayo mga kalinya. Kain guys.
Wala tayong tao dito.
Ayan o, bang tayo. Ay, wala pa. Ay, masarap oh.
Ay, gulay.
Tabing dagat. <laughs>
Oh, yeah. Yan, sabaw. Sabaw eh. <laughs> Sige ba? Nasa harap eh, kaya ako maghahawak. <laughs>
Init talaga. Likod. Yun, oh. Napakasarap talaga naman.
Sarap, malinamnam.
Yun no? Buti na lang. Aga pa.
Yun lang, pula.
Sarap ito may Red Horse eh.
Lapu-lapu guys.
Ito ba?
Ayan, kain tayo.
Oo. Tagay. Gin na lang.
Yun.
Kung may tinda lang gin dito, kakain.
Yun, oh, nahulog oh. Yun!
Magbibitbit ako lagi ng gin bilog, no? <laughs>
Sigurado yan.
Sa Saudi, nag-uumpisa na mag-open eh. Dito wala pa rin.
Ba, talaga naman. Basta talong oh. Hmm?
Nakaisa na ako, huwag na maya sa isang talong, oh. Dalawa pa.
Talong pa dito. Sirahan mo, master. Balatan mo. Yun, oh. Yun. Ali?
Sayang yun ya. Sayang.
Ganun din, naggaya din kanina. Diretso yung takbo niya.
Oh? Baka mga tanigi ng mga 2 kilo na.
Mabigat.
Bigat. Dapat nga akong hilahin doon sa butas na nilagyan ko kasi hinira. Biglang nawala.
Kala ko nilalagay mo lang. Sabi ko, bakit nakayuko kaya?
Kakalagay ko lang eh.
Oo nga.
Pagtalikod doon. <laughs> Biglang tumunog ng...
Sinibad ka agad.
Hindi pa nakakalapag ng isda, no? Sinibad na.
Oo.
Kinagat lang yun, no?
Yan yung maganda.
Hindi lang nadali ko. Nakakadali naman kasi yan eh. Pero ilalim talaga ng ano.
Huh?
Ilalim pa yan.
Sabit siguro yun.
Mainit ang tubig eh.
Baka nadaanan ba? Nasabitan. Kasi yung isda, walang kagat eh.
Parang ganun yung kanina.
Yung parang ganun ba? Parang nadaanan lang.
Nadaanan lang yun.
Sabit ba?
Oo, nangyari na rin dati eh.
Kasi diretso yung ano eh.
Ano sabitan pa?
Kasi yung isda mo rin, wala rin ano eh. Yung pain kanina.
Diba, dapat gumaganon yung rod.
Walang damage yung isda eh.
Tapos babalik. Yun, diretso. Ang hinila.
Hindi mo lang nakagat yung isda eh.
Ano?
Hindi nakagat kaya eh.
Ano isda yun?
Pwede, lapis lang din.
Baka pating na naman yun dumaan.
Nothing.
Nasabit sa palikpik.
Yan ang nakakuha ng pating.
Nakita na tayo ng helicopter, oh.
Sila.
Laban!
Yun, binaliktad na. <clears throat>
Kuya, talong oh. Kakayaan sila eh. Makakita kami dito eh. Oh, kain.
Ito na yung piso.
Pwede ka na ba?
Binaliktad na, binaliktad na.
Dito pa lang solved na eh.
Malinamnam eh, oh. Malinamnam talaga yung isda. Bagay sariwa pa.
Pre, pabalot muna kay ano.
Ito. Ito.
Ampo.
Oh. Pa.
Kakabaliktad pa lang dito ah.
Gilidi, gilidi, gilidi. Yan. Uh-huh.
Tinulong ah.
Oh, talong kayo, talong, talong. Ayos na, solve na. Master, dali. Ba.
Balasa niya. Ibang lasa to.
Mikos, mikos na yan.
Wala.
Suko na siya na.
Kagoy.
Sawa ka na sa lapis. Hindi na nanonood ng lapis na eh. Simula ng ano eh. Nag-open ng tournament eh. Nakailang lapis na kaya to?
Dakotan mo nga ano?
Ha?
Dami nga ako.
Dakotan mo nga ako nung...
Nakarami na.
15 piraso ang lapis. Baka.
Yeah.
Nasa kulang 20 na siguro.
Yun.
Yung. Nakulang yung lapis. Kasi napunta sa inyo, pito na eh. Yung pang mga kinaka... Ano ito.
Pwede.
Ang dami.
Kaya kayo mo sa soft store. Kakahiya kayo dyan.
Ayun. Ito pa oh.
Ngayon na, lamig yan.
Eh, tara mo na.
Pero ano lang ako eh, shot lang ako eh.
Galing pang wakra yan.
Solid eh.
Galing pang wakra? Hindi pa nagagano kabila oh.
Nabitin. Tapos bumalik ulit.
Master, dali. Pa.
Masarap na sa baba rin. Nandito masarap.
Tiyan.
Ang taba na.
Mm.
Sustansya to. Sustansya to na pagkain.
Dalawa pala to?
Ayan, shout out kay Jesse.
Dalawa?
So, thank you, thank you for visiting us. Yeah. Kain tayo guys, master.
Tatlo yan.
No?
Dalawang lapo.
Mukbang tayo dito sa tabing dagat. Oh.
Aruya.
Shout out kay Jesse. Kain tayo guys.
Yun, no?
Ano sir?
Oo, inihaw. Ayan oh, inihaw guys.
Baliktad na oh.
Mukbang inihaw.
Pinahiga na pre oh.
Binaligtad na po.
Ito yung green chili ah.
Sarap nga eh.
Kumakagat sa ano ah.
Nangungurot-ngurot.
Master, yung Sprite nga, ayun sa likod mo.
Tagay tayo.
Ba't rin malamig pa?
Sa'yo ba to?
Hindi, may yelo to.
Ate ako, ano lang konti ah.
Hindi, inumin mo.
Magdadrop lang ako konti.
Nakainom na ako kanina. Hiningi namin kanina sa Burger King. Solve na ako ng kape niya.
Ha?
Tubig.
Ba? Solve ka na agad.
Mag-ano lang ako.
Ah, thank you.
Panulak lang ng ano ko.
Sinusumat din namin to.
Kanin. Warm up pa lang kami.
Ano, warm up pa lang yan.
Warm up pa lang ba yan?
Tikim pa lang.
May mamaya pa yan, no?
Tikim pa lang gawa, hindi pa nakain.
<laughs> Ah, wala pa ba?
Oh, Mimim.
<laughs>
Oh.
Hindi, mas sustansya ito sa rin.
Mm.
Ito na mga ano.
Ang sarap ng balat.
Yeah guys, oh. Inihaw.
Will, all yours.
Kain ko ng sili.
Ano pa?
Sarap.
Nangurot-ngurot kasi.
Ah, kaya nga, maganda yung anghang ng sili.
Oo.
Wala pa rin yung lapis, no?
Kaya nga napahingi ako ng soft drinks mo.
Kalang.
<laughs>
Bago.
Oo. Tapos malasado.
Kain ng sili na buo eh.
Sa akin, gayat pa eh. Pero ano eh.
Eh. Ayun na.
Mataba tong lapu-lapu na ito.
Mm.
Ito pa, ito.
Ha? Kung ano?
Ang laki ng tiyan nung huli ko.
Baka may...
Ilakay.
Oh.
Good morning, good morning! Ayun po, oh.
That's life.
Balik po tayo sa ating gawain. <laughs> Ito ang aming activity po dito. Sa mga gusto dito na kumain ng umagahan, punta lang po dito sa Mahboula, oh.
Activity for today. Oh, lagi tayo may palmusal po dito.
Marami pa.
Lagi may almusal dito sa Mahboula.
Ayan po, binaligtad na po.
Binitukahan na, ano, dala lahat ng puti.
Oo. Lapu-lapu, lapis.
Madali talaga doon yung buhay niyan.
Ha?
Madali ang buhay niyang isang yan.
Marupok na, no?
Mm.
Anghang!
<laughs>
<laughs> Meron po nagrereklamo. <laughs>
Lalong uminit.
Pinawisan na agad, hindi dahil sa init.
Kain tayo guys. Inihaw na lapu-lapu.
Dahil sa
Ayan.
Sarap ng balat ng lapu-lapu. Hmm?
Mm.
Sana pa yung balat na lang hinuhuli natin, ano?
Mm.
<laughs>
Yung binigay ni Master Ron, kinain ko. Sarap.
Wala, ito sila.
Tirahin ng isang bala.
Ating panain.
Gisa mo ng jig.
Asan yung isang kadlo? Sarap talaga pag presko ba?
Mm-hmm. Talaga. Number one.
Kailangan na kailangan sausawan, malasa na yung laman. Lagyan ng ano eh.